Paglalanding nila yan. Ayan na. Sipag ng silver. Oh. Ay, yung tipper natin. Oh. Ito, mag-ama yan eh. Anak niya yung bluebird na yan. Yan ang pinakamatanda natin ko. Tipper yan. Bababay na natin. Tanda na. Ayan na, lalanding na. Ito, anak din nila yan. Ganda ng Pakistan nito. Pakistan. Ayan na, ipabomba yung apat ah. Anim ba dito? Ayan, magandang ko natin. Ah. Tiger Grizzle na Vienna. Ayan mga master, ganda. Gandang Vienna. Ayan na, bumaba na si Black Diamond, si 4. Ayan, si 3, si Bluebird. Ayan. Si 5, saan pa si 5? Wala pa si 5 ah. Ayan mga master. Sipag oh. Puro mga kaklato. Yung tatlo na yan, puro si Bluebird. Si 3, ayan, si 3, si Bluebird oh.